Sa pagtataya ng gobyerno, nasa halos 100 milyong piso ang nawala dahil sa paluging pagbebenta ng bigas ng National Food Authority sa ilang traders. Naniniwala naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na marami pang panuntunan ang nalabag sa legal na bentahan ng NFA rice. Si Clazel Pardilla sa report.
Suportado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang desisyon ng Ombudsman na suspindihin ang higit 100 opisyal ng National Food Authority na sangkot umano sa maanomalyang bentahan ng bigas. Kabilang sa pinarusahan ng Ombudsman sina NFA Administrator Roderico Bioco at NFA Assistant Administrator for Operations John Hermano. Naniniwala ang presidente na may katiwaliang nangyari sa ahensya na hindi sumunod sa tamang proseso ng pagbibenta ng bigas.
So we have taken the safe measure of suspending all of those who have been shown to may have been involved in any of these wrongdoings, such as the anomalous sale, but also the cavalier way in which the procedures that have been set out in the rules have been ignored.
Hindi naman napigilang manggalaiti sa galit ng ilang kongresista nang humarap ang ilang opisyal ng National Food Authority na iligal umanong nagbenta ng bigas sa ilang trader at miller.
Sus Mariosep na January ay nung November, December, ikot ng ikot ang House leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom, napakamahal ng mga bigas na mga oras na yon, umabot sa 60, meron pala kayong bigas na ganon. Why didn't you just sell it? Bakit hindi ninyo ibinenta na lang, ibinigay, sinabihan ng gobyerno, "Gobyerno, meron kaming bigas dito, makakatulong"? Why?
Sa pagdinig kasi ng House Committee on Agriculture and Food ukol sa maanomalyang bentahan ng NFA rice, lumutang na pinagbigyan ng NFA ang libo-libong sako ng bigas ang ilang negosyante. Habang tinanggihan naman ang hiling noon ng Department of Social Welfare and Development na 100,000 sako ng bigas para sa mga food pack na ipamamahagi sa mga biktima ng kalamidad. Kaya napilitan na lamang ang DSWD na bumili ng mas mahal na bigas sa pribadong sektor nakaraang taon.
Purchase rice from outside sources, however, the price is a stark difference. So from 1,250, naging po 2,250 per sacks of rice.
Katuwiran ni Bioco, pinakamagandang klase ng bigas ang ibinibigay sa DSWD at hindi lumang stock na mayroon sila noong mga panahong iyon.
Sa DSWD and other agencies, very discriminating sila. So we offer the best quality sa kanila, no, available, and usually these are fresh stocks.
Pero hindi ito kinagat ni Congressman Caraps Paduano.
Ang request was made September. Dinispose niyo yung aging December. Oh, paano niyo ma-explain yan?
Ayon sa NFA, idinidispose ang mga bigas sa kanilang bodega 3 buwan matapos itong gilingin bago masira at hindi naligtas kainin. Sa kabila nito, lumabas sa pagdinig na nasa maayos pang kondisyon ang mga ibinentang bigas matapos sumailalim sa lab analysis. Papalo sa 150,000 sako ng NFA rice ang naibenta sa mga negosyante sa ilalim ng administrasyon ni Bioco. Hindi inaprobahan ng NFA Council ang transaksyon at hindi rin dumaan sa public bidding na nagpalugi umano ng higit 100 milyong piso sa gobyerno. Sinasabing nabili sa halagang 19 hanggang 23 pesos ang kada kilo ng palay mula sa mga magsasaka. Gumastos sa paggiling at bodega pero ibinenta sa mga trader at miller sa halagang 25 pesos na dapat ay nasa 40 pesos kada kilo.
Ang pagkalugi ng government at 150,000 bags is already at 107.25 million pesos. Tapos yung miller, as reported to us, nabenta siya ng 50. Easily, kikita yung private trader at 94.75 million.
Kung dehado ang gobyerno, tiba-tiba naman umano ang miller at trader na nirebag at ibinenta uli ang bigas sa merkado.
Hindi masamang kumita, pero pag ang pinagkitaan ay kalugihan naman ng ating government at kawalan ng bigas na mura, kasi ibebenta rin to malamang ng 52 pesos eh.
Batay sa investigasyon, lolobo pa hanggang 8 milyong sako ng bigas ang naibenta sa mga miller at trader sa mga nakalipas na taon. Sa ilalim ng Rice Liberalization Law, buffer stocking na lamang ng bigas ang mandato ng NFA at wala na itong kapangyarihan na magbenta sa mga consumer. Kaya pagbibenta sa mga miller at trader ang isa sa naging kalakaran ng ahensya para maiwasan itong mabulok. At umikot ang pera ng NFA na ginagamit sa pagbili ng palay ng mga magsasaka at pagpapasweldo sa mga tauhan ng ahensya. Bagay na pinuna ng ilang kongresista.
But under the law, you have only five options to do that.
Number one is public auction. Number two is sale through negotiation. Number three is barter. Number four is transfer to other government agencies. And number five, destruction or condemnation.
Dahil dito, nakatakdang magsagawa ng backtracking ng Department of Agriculture sa mga naging transaksyon ng NFA sa mga nakalipas na taon.
Can COA make a presentation to Congress with respect to the performance audit as well as financial audit of NFA from 2019 to 2023?
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.